Nakumpirma na sa mga ulat na opisyal na ang Pilipinas ay nakikipag-ugnayan na sa pamahalaan ng South Korea hinggil sa posibleng pagbili ng mga KF-21 Boramae fighter jets, isang makabagong multirole aircraft na itinuturing na susunod na henerasyon ng mga pandigmang eroplano sa Asia. Ang balitang ito ay itinuturing na napakalaking hakbang para sa Philippine Air Force, PAF, na patuloy na nagsusumikap na palakasin ang kakayahan nitong pangdepensa sa himpapawid lalo na sa harap ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa mga tagapagsalita ng Department of National Defense, DND, nagsimula na ang opisyal na pakikipag-ugnayan sa Korea Aerospace Industries, KAI, upang talakayin ang mga detalye ng posibilidad na pagkuha ng KF-21 Boramae. Ang negosasyon ay nakatuon sa teknikal na kakayahan, presyo, at posibilidad ng pagsasanay para sa mga Pilipinong piloto at ground crew. Layunin ng pamahalaan na tiyakin na ang anumang kontrata ay magiging kapaki-pakinabang, hindi lamang sa aspeto ng depensa, kundi pati na rin sa larangan ng teknolohikal na kaalaman at industrial na kooperasyon. Ang KF-21 Boramae, na literal na nangangahulugang Young Hawk o Batang Lawin, ay isa sa mga pinakabagong produkto ng teknolohiyang militar ng South Korea. Idinisenyo ito bilang 4.5 gitling GENERATION fighter jet, na halos kapantay ng F-35 Lightning II pagdating sa performance, ngunit mas mura sa presyo. May kakayahan itong lumipad ng higit sa Mach 1.8, at may range na lampas 2,900 kilometro. Nilagyan ito ng mga modernong radar system, stealth design, at advanced avionics na nagbibigay ng mataas na antas ng survivability at lethality sa mga misyon. Matagal nang ipinahayag ng Philippine Air Force ang pangangailangan ng modernong multi-role fighters upang palitan ang mga lumang FA-50PH jets na ngayon ay siyang pangunahing sandata ng bansa sa himpapawid. Bagaman epektibo pa rin ang FA-50PH sa mga air patrol at light combat missions, malinaw na kailangan ng mas malakas at mas advanced na eroplano upang tumapat sa mga bansang may matitinding Air Force tulad ng China, na patuloy na nagpapadala ng mga warplanes at surveillance aircraft sa West Philippine Sea. Sa mga unang bahagi ng 2025, isiniwalat ng mga defense insiders na isa ang KF-21 sa tatlong opsiyong pinag-aaralan ng Pilipinas para sa tinatawag na Multi-Role Fighter Acquisition Project Phase 2. Kasama rin sa listahan ng F-16V Block 70 70 Seconds mula sa Estados Unidos at ang Gripen E mula sa Sweden. Ngunit dahil sa kombinasyon ng teknolohiya, presyo, at matagal ng ugnayan sa South Korea, nakikita ng marami na may malaking tsansa ang KF-21 na mapili ng Pilipinas.
Isa sa mga nakikita ring dahilan kung bakit mas favorable ang deal sa South Korea ay ang matibay na kasaysayan ng defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod sa FA-50PH deal noong 2014, na matagumpay na naihatid at napatunayang maaasahan, maraming proyekto ng defense modernization ang nakabatay sa mga produktong Korean-made tulad ng mga frigate ng Philippine Navy at mga armored vehicle. Sa ganitong konteksto, mas madali umanong mapagkatiwalaan ng Pilipinas ang teknolohiya ng Korea kaysa sa ibang bansa. Sa kabilang banda, ipinaliwanag ng mga eksperto na kung maisasakatuparan ang kasunduan, maaaring magkaroon ng malalim na impluwensya sa balanse ng kapangyarihang militar sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng Pilipinas ng mga KF-21 ay hindi lamang simbolo ng modernisasyon kundi isang malinaw na pahayag na handa na itong depensahan ang sarili laban sa anumang agresyon. Ang eroplano ay kayang magsagawa ng iba't ibang uri ng misyon mula sa air superiority, ground attack, hanggang sa intelligence at surveillance operations. Ang posibleng deal ay sinasabing bahagi ng mas malawak na AFP Modernization Program Horizon 3, na layuning tapusin bago ang 2030. Ang Horizon 3 ay nakatuon sa pagpapatatag ng Air Defense Network, pagkakaroon ng missile system, at pagbuo ng integrated command structure na may kakayahang makipagsabayan sa mga modernong hukbong panghimpapawid ng karatig bansa. Kung maisasakatuparan ang pagbili ng KF-21, ito ang magiging unang advanced stealth-capable jet ng Pilipinas, isang hakbang na magpapataas ng moral at kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa. Ayon sa ilang ulat mula sa Seoul, bukas ang South Korea sa posibilidad na i-assemble o i-maintain ang ilang bahagi ng KF-21 sa Pilipinas, na magbubukas ng oportunidad sa mga lokal na kumpanya para sa teknikal na kooperasyon. Ito ay maaaring maging malaking tulong sa pagbuo ng lokal na industriya ng aerospace ng bansa, na matagal nang pinapangarap ng mga Pilipinong inhinyero at defense planners. Kung mangyari ito, hindi lamang magiging mamimili ang Pilipinas, kundi magiging aktibong katuwang sa teknolohikal na pag-unlad. Dagdag pa rito, plano ng Pilipinas na bumili ng hindi bababa sa 12 hanggang 18 unit sa unang batch, depende sa budget at pinal na kasunduan. Ang bawat unit ng KF-21 ay may tinatayang halaga na humigit kumulang $65-70 milyon, mas mababa kumpara sa presyo ng F-35 na mahigit $100 milyon kada isa. Sa ganitong presyo, maaari pa ring makamit ng Pilipinas ang mataas na antas ng air combat capability nang hindi sinisira ang pondo ng depensa. Hindi maikakaila na ang usaping ito ay may malalim na dimensyong politikal at geopolitikal. Sa gitna ng tumitinding sigalot sa pagitan ng China at ng mga bansa sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, malaking papel ang ginagampanan ng pagkakaroon ng modernong air defense.
Ayon sa mga analyst, kapag natuloy ang deal, magpapadala ito ng malinaw na mensahe sa Beijing na handa ang Maynila na ipagtanggol ang soberanya nito sa karagatan. Sa kabilang banda, ito rin ay nagpapakita ng pagnanais ng Pilipinas na magkaroon ng mas balanseng relasyon sa mga kapangyarihang militar gaya ng Estados Unidos at South Korea, sa halip na umasa lamang sa iisang kaalyado. Sa panig naman ng South Korea, nakikita nila ang Pilipinas bilang mahalagang kasosyo sa Southeast Asia. Ang pagbebenta ng KF-21 ay hindi lamang transaksyong pang-ekonomiya kundi simbolo ng diplomatikong pagtutulungan. Sa kasalukuyan, ang Korea ay aktibong nagpo-promote ng kanilang defense exports upang maging isa sa mga pangunahing manlalaro sa global arms industry. Kung maisasakatuparan ang kasunduan, magiging isa ang Pilipinas sa mga unang foreign operators ng KF-21, isang prestihiyosong katayuan para sa bansa. Sa mga pahayag ng ilang opisyal ng PAF, nagsimula na rin umano ang Technical Evaluation Team na magpunta sa South Korea upang obserbahan mismo ang flight tests at production line ng KF-21. Nakapaloob sa kanilang ulat ang performance data, weapon compatibility, at logistics support system na kailangang isaalang-alang bago tuluyang magdesisyon ang pamahalaan. Ipinahayag din ng mga piloto ng FA-50PH na madali nilang maa-adapt ang KF-21 dahil pareho itong galing sa KAI at halos magkapareho ang flight control philosophy, kaya hindi magiging mahirap ang transition. Ang mga Pilipinong mamamayan naman ay halo-halo ang reaksyon. Marami ang natuwa at nagsabing ito ay patunay na umuusad na ang modernization ng AFP, samantalang may ilan din na nagbabala tungkol sa posibleng malaking gastos at pangangailangan ng masusing transparency sa proseso ng bidding. Gayunpaman, karamihan ay naniniwala na sa harap ng kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea, hindi na maaaring ipagpaliban ang pagpapalakas ng sandatahang lakas.